Guys, nabibigatan ka na ba? Itong salitang ito ay para po sa mga taong nabibigatan sa kanilang buhay. Kung nabibigatan ka na sa obligasyon, sa pagiging ina, ama, or sa sitwasyon ng mga kaibigan sa paligid, or anumang bagay na magpapabigat sa puso mo o nagpapabigat sa puso mo, guys, may sinabi po si Jesus. Dito po sa Mateo chapter 11 verse 28, sabi niya, "Magsiparito kayo sa akin," sabi ni Jesus, "kayong lahat nangapapagal at nangabibigatang lubha, at kayo'y aking papagpahingahin." Guys, alam natin na maraming mabigat sa buhay natin. May mga problema. Kahit marami tayong pera, meron pa rin tayong bigat sa ating puso. Dahil sa family, or kaibigan, o sitwasyon. Parang wala ka nang pagpupuntahan, kundi ito na lang bagay na hindi ka ikakasiya sa harapan ng Diyos. Lumapit po tayo sa Panginoon. Dahil may sinabi pa ang Diyos dito po sa verse 29, "Pasanin ninyo ang aking pamatok at magaral kayo sa akin, sapagkat kayo'y at ako'y maamo at mapagkumbabang puso, at masusumpungan ninyo ang aking kapahingahan sa inyong mga kaluluwa, sapagkat malambot ang aking pamatok at magaan ang aking pasan." Guys, gusto nyong magaan yung buhay nyo, kahit maraming problema o sitwasyon or katakot-takot na mga sitwasyon sa balita na naririnig mo. Guys, may kapahingahan po tayo dyan po sa Panginoon. Gawin ninyong friend or maging best friend yung ating Panginoong Yesus. Yung Holy Spirit na pinadala niya sa atin. Yung salita ng Diyos, ito yung letter po niya para sa atin, para ma-remind natin yung ating sarili na, ay, andyan ang Panginoon, handang umalalay sa akin. Kung wala na kayong pagpupuntahan, pwede kayong pumunta sa kwarto po ninyo, lumuhod, umiyak. Kung hindi kayo mahiya po tayong sumigaw sa harapan, iiyak natin po sa Panginoon. Yan po yung kapahingahan, guys. Kailangan natin na lumapit sa Panginoon sa pamamagitan po ng ating pagpakumbaba. God bless.